Ayun mga idol, magandang gabi. Yan, what's up? Samahan nyo kami mga idol, mangilaw kami ni Master Pano. Ayan. Doon sa pinunta namin sa Banban, Batad, Iloilo. Marami daw hipon doon kaya subukan namin. At sana pala rin mga idol. Yan. Yan, dito na ako nag-intro sa bahay kasi wala kaming ano. Ayan yung ilaw oh. Nasira yung remote niyan kaya hindi ko madala. Kaya baka mamaya video-video na lang pagkuhan madilim. Hindi na kami makapag-intro doon. Kaya dito na sa bahay. So ingat na lang kayo mga idol. At doon na mamaya ang karugtong nito ng video na to mga idol. Ingat kayo lahat mga idol. Sa susunod, nandun na kami sa dagat mga idol. Mga idol, nandito na kami sa dagat. Ayan oh. Malalim, hindi makita mga idol. Ayan oh. Oh. Hindi ako makita mga idol oh. Oh. Yan. Wala kasing solar, dapat may solar. Yan. Mamaya na lang mga idol pag ano na. Ayan. Marami yung ilaw. Ayan. Marami sila. Yan. Yan, yan. So maya maya lang mga idol oh. Tapos malalim oh, tagatuhod. Tagatuhod pa yung tubig, hindi pa makita. Pagpasensya nyo na mga idol ang video. Yan, si Master pa lang kasama ko. Yan. Mamaya na lang mga idol kung anong makuha namin dito. Yan. Mga idol, iba yung nakita namin dito oh. Ayan oh, kita nyo ba yan? Mga idol. Lapitan natin, lapitan. Ayan oh. Oh, yan oh. Yan. Ayan. O, diba? Galing na oh. Oh, liit yan. Oh. Yan. Yan malaki. Yan ang malaking bangka. Yan. Parang nanay niya yan, nanay. Ayan oh, nanay niya. Nanay niya yan. Tapos ang anak ito. Yan, ang anak. Ayan oh. Galing oh. Oh.
Yan, may bangka na malaki oh, mga idol. Yan. Bangka na malaki. Lawak ng hibas ngayon mga idol. Pag may nakita ako. Yan. Ayan mga idol, oh, malaking angkla oh. Yan. Diyan oh. Ayan, ayan. Malaking angkla.
Mami ni tag.
Ha? Yan, tapos ito yung anak. Ayan oh, ang anak na angkla oh. Yan. No, Master Pano, wala. Wala, gid. Yan siya mga idol oh. Hindi mo siya makikita kasi, di ba? Malabo na, malabo. Malabo na yung tubig. Hintayin natin. Yan. Ayan, ayan siya mga idol oh. Ano kaya to? Ito. Ayan, ayan, yan, yan. Lumasag. Bagulan ba, bagulan. Yan. Huli ka, dol. Huli ka. Ayan, laki. Yan siya, nakalublob lang mga idol oh. Yan. Laki yan. No. No. Ariyo. Dali di. Yan, layo na yung Master Pano. No. O, pasok. Pasok sa sako. Tapos, meron dyan oh, mga idol oh. Ayan oh. Ayan siya. Ayun. Hindi mo na makuha. Hirap tanggalin ah. Kalublob kasi mga idol. Tapos ang lakas pa ng hangin. Ayan, dapat hindi ka magtiyaya. Yan. Hirap hulihin. Yan siya mga idol oh. Yan. O, pasok Master Pano sa sako.
Hindi ko lang gili
Yan, mga idol. Dito siya. Ano kaya ito? Hipon. Oh, hipon, mga idol, oh. Oh. Yan. Oh. Yan. Hipon swahi ba? Tawag dito sa amin. Kinain ni Master Pano, oh. <laughs> Kinain.
Sarap.
Yan, mga idol, pauwi na kami. Mamaya na lang, doon na lang sa bahay siguro, idol. Yan. Oh. Napaka ano, lakas ng hangin kasi, malaking alon. Tapos malabo pa yung tubig, mga idol. So uwi na kami, mga idol, doon na lang kita-kit sa bahay para maipakita namin sa inyo ang kuha namin. Meron din. Yan. Doon na lang sa bahay, mga idol. Mga idol, nandito na ako sa bahay. Si Master Pano, andun na lang. Dinaan ko na lang siya sa kanilang bahay. So bali ito pala yung kuha namin. Kunti lang, mga idol. Kunti lang, mga idol, oh. Ayan oh, alagang rabbit, oh. Ayan, may alagang rabbit ako. Ito, idol, ang kuha namin. Ano ito, ulam na. Oh. Ay. Ayan. Oh. Tapos ito malaki sana, oh. Ito. Oh, hipong swahi ba? Mga idol. Hipong swahi. Ayan, oh. Thumbnail ba? Ayan, mga idol, oh. Yan ang kuha namin. Oh. Yan. Lalaki, dalawang alimasag malaki, oh. Oh. Tapos bagulan. Yan. Yan, okay na yan, mga idol. Pang-ulam na yan, di ba? So yun, mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo sa solid suporta nyo. Yan. Tsaka sa mga OFW dyan, mag-ingat kayo dyan, mga idol. Yan. Sa mga silent viewers ko, maraming maraming salamat, mga idol. Yun, hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na video, mga idol. Mag-ingat kayo palagi, mga idol. Ayan, oh. Ayan. Bye-bye na, mga idol. God bless you all. Time check, mga 11 ano na ata to. 11:30 Yan. Mag alas 12 na. Malapit na mga idol. So, bye-bye na ba mga idol? Bye-bye na mga idol. Bye-bye.